Ah, whoo. Yan. <laughs> Eh, dito tayo sa ano, sa Kensington, Kensington Medical Clinic, mga kainags, ano, kinuha lang natin yung ating uh, gamot sa gout. Yan. <laughs> Pambihira, first time ko na nangyari sa akin to, no? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Dalawang paa ko, nagpaparamdam ang mga gout. Hmm. Dati pa isa-isang paa lang eh. Kanan, yung bukong-bukong ng paa, yung hinlalaki ng paa, di ba? Yung dito niya, yung kanan. Tapos, pag nawala yung kanan, lilipas ang ilang araw, ilang linggo, ilang buwan, ilang taon, sunod yung kaliwa naman. Hmm. Pero madalas sa uh, madalas atakihin yung kanan, yung kanang paa ko, yung bukong-bukong, madalas atakihin yun. Tapos ngayon, nako eh, apat na araw, yung dalawang paa ko, yung dalawang paa ko na yan, merong ano, merong nararamdaman na konti, konti lang naman, hindi naman ganun kalakas na na gout, at nakakapagsuot pa naman tayo ng sapatos, nakakapaglakad pa naman tayo. Hindi naman siya yung matinding uh, gout talaga. <laughs> Yan. Eh mabuti na lang meron akong gamot sa bahay na kapag uh, sa gabi umiinom ako, umiinom ako ng gamot, fifty milligrams siya, indomethacin. Uh, lagi ako merong ganyan. So bago maubos yung gamot natin na gout, eh nagpareseta uli ako sa doktor para kung sakaling uh, umatake siya, meron tayong gamot, meron tayong bala. Yan. Pagka umiinom kasi ako ng gamot mga kainags, nawawala. Nawawala siya pagkagising ko sa umaga. So kanina kasi medyo malamig ang, ay malamig kanina mga kainags, no? Tsaka hindi nakasikat si Haring Araw. Kung napapansin nyo, nakalawit na si Haring Araw ngayon at maganda na yung paligid natin, oh, di ba? Maganda na. Yan, kasi kanina bago ako pumunta rito, malamig, mamakulimlim. Eh, ilang araw nag-uulan, di ba? Eh ngayon parang <laughs> gusto ko nang hubarin yung sweatshirt ko. Uh, medyo mahangin naman, mahangin pa rin. Medyo na meron pa rin tayo nararamdamang lamig pero parang umiinit na. <laughs> Init na rito sa ano, mainit na rito sa loob ng sasakyan. Yan, tatabi ko lang to, importante to eh. Mahirap kasi umatake yung mga gout natin. Wala tayong gamot tapos sa uh, gabi na, nako eh baka lumala, mahirap na mga kainags, ano. Kaya importante lagi tayo may gamot. Hindi ko naman iniinom to araw-araw, hindi naman, hindi naman to yung maintenance. Kumbaga, pag umatake lang yung gout ko, doon ako uh, iinom. Yan. Pero sabi ko nga sa inyo, yung, yung gout ko pag umatake, hindi naman ganun katindi. Katulad ng mga una, ng mga unang atake na talagang hindi ka makasuot ng sapatos, maihipan lang ng hangin, talaga namang mapapamura ka. <laughs> Mapapamura ka sa sakit. Ang bihira. Pero mabuti naman ngayon, awa ng Panginoon eh, bumaba na yung ano natin, yung uric acid level natin, kasi nga every year nagpapa ano tayo, nagpapakuha tayo ng dugo para sa check up, 'di ba?
Ha, pero meron nag-comment, sabi nung isang nag-comment, may nag-comment eh, three months ago na yata. Sabi niya dapat inags yung mental mo rin, mental health, kailangan hindi lang physical health ang pinapa ano mo, pinapa-check, pinapa-check up, dapat pati mental health mo kasi madalas ka na rin nakakalimot, makakalimutin ka kasi napapansin niya sa vlog natin, may mga nakakalimutan tayo minsan. Eh gano'n naman talaga syempre, kahit ano naman, eh, kahit naman matino ang pag-iisip natin eh, meron pa rin tayo nakakalimutan. <laughs> Pero maraming salamat sa nag-comment ano. Yan, siguro nga kailangan ko rin magpa-check up ng ano ng mental health. Kasi akala natin minsan eh, normal tayo, yung pala hindi na, no. May mga ganong senaryo eh. Kaya maraming salamat sa nag-comment ano. Pero tingin ko pa naman matino pa naman ako, maayos pa naman ako eh. Tingin nyo. <laughs> Ba't ba tayo napunta dyan? Ang bihira naman. Oh, init. Baka hubad nga ng ano, ng, ng, hubad na muna ako. At ay, Panginoon, mainit. Yan, ganda na ng panahon natin, ano? Samantalang nung mga nakarang apat na araw, talagang makulimlim. Tapos ngayon, maaraw naman. Yan yung maganda eh, no? Yung aaraw ng matindi, matinding araw, pagkatapos eh, uulan, lalamig para balance, ano? Yan yung maganda eh. <laughs> Hindi yan, uh, nagsusukat kasi ako ng sando para yung collection ng sando natin. Pag summer eh, marami-rami tayo may susuot mga kainags, ano? Yan, tingin nyo ba? Ayos ba? Yo. <laughs> Yan, okay to, kukunin ko to. Ganda. fifteen dollars. Ah, di ba? Pang ano, pag, para pag summer. Actually, mainit pa naman sa mga susunod na linggo, masusuot natin to. Tsaka sa mga susunod na taon. Ah, di ba? Yan. Yeah. <laughs> Grabe, ano? Minsan yung ano, yung pagsayaw-sayaw ko mga kainags, ano, pagka ini-edit ko, parang tinatanong ko yung sarili ko, sabi ko bagay pa ba sa akin yung sumasayaw-sayaw na to sa mga vlogs ko? Pambihira naman. Minsan parang ano eh, nahihiya na rin ako eh, no? <laughs> Kaya kasi yung, yung mahal na reyna natin, tsaka yung panganay na prinsesa natin, pag nasa public kami, naglalakad kami, tapos bigla akong sasayaw ng ganun mga kainags, ano? Yung parang in-epileptic, parang ina, parang inaatake ng kung ano-ano, parang may bulate sa puwet, pambihira naman. <laughs> Hiyang-hiya sila mga kainags, ano? Sobrang hiya sila. Lumalayo sila sa akin, pagkatabi ko sila, sasayaw ako ng ganun. Biglang nagkakalasan, pambihira naman yung mga yun, eh, no? Kaya tinitingnan ko yung sarili ko minsan pag ini-edit ko, para bang sabi ko, bagay pa ba sa akin yung sumasayaw-sayaw ng ganito sa vlog? Parang hindi na. <laughs> Kasi parang ang corning nakakainis eh, no? <laughs> Ang bihira. O taas yung mga ano, taas yung mga kamay nung mga naiinis pag sumasayaw ako. Yeah.
<laughs> Amihira. Ay. Anyway mga kainags, ay masaya kasi tayo kaya ganyan tayo, masaya lang. Kumbaga na i-execute lang natin yung ating uh, mga nararamdaman, yung ating mga kasiyahang uh, hindi ko ma-explain mga kainags. Basta yun yun. Basta masaya talaga sa buhay eh, no? Basta masaya ka, wala kang sinasagasaan, wala kang nasasaktan. Siguro meron lang naiinis pagka tumatawa tayo at sumasayaw tayo. Yun, eh, hindi na natin intensyon na mangyari yun sa kanila. Yan, basta good vibes lang tayo. Hmm. Oh, parang gugutom ako, parang gusto kong kumain mga kainags ah. Punta kaya ako ng ano, ng Northgate. Gusto kong kumain ng kanin eh. Pati yung mga ano eh, pati yung mga kasamahan natin sa trabaho mga kainags ano, pag nakakasalubong nila ako, yung mga ka-close ko ron, sumasayaw talaga akong gano'n, no? Gumagano ako, pinapasa ko sa kanila, tapos sila sumasayaw din. <laughs> Nakakatuwa eh, no? Sports na sports din eh. Nakikisabay o sinasakyan lang ako ng mga yon. Ah, pambihira. Pero masaya, masaya mga kainags. Parang pati sila eh, nahahawa na rin. Minsan parang sila tumatawa na rin na walang dahilan eh. Ang bihira naman, no? <laughs> Pangarap ko talaga yan. Kaya lang hindi pa kaya ngayon eh. Pag-ipunan muna natin. Pangarap ko talaga yun, seventy-five inches na ano, na T V, no, mga kainags. Yung latest ngayon. Tagal ko nang siguro mga dalawang taon na akong pumupunta punta rito sa Best Buy, tumitingin-tingin ako ng ano, no, ng magandang deal. Pag meron naman ako nakita, wala naman akong budget. Ibig sabihin walang budget eh, hindi naman tayo handa. Pero ngayon talagang pinaghahandaan ko na. Pag meron ako nakitang seventy-five uh, inches o seventy-five yung size ng T V na Samsung at maganda yung deal, kukunin ko na mga kainags, ano. Kahit na utangin ko yan. <laughs> Kukunin ko na. Regalo ko naman sa sarili ko, di ba? Abihira, para naman maganda-ganda yung napapanood natin sa T V. Kasi doon nga pala sa mga hindi nakakaalam, meron akong T V sa basement, yung lumang T V na. Kaya yung resolution niya medyo malabo na eh. Hindi ko na minsan ma-appreciate. <laughs> Eh, syempre hindi naman natin pwedeng pagsabay-sabayin ang mga utang natin, ano, especially pagka meron pa naman tayo, pwede pa naman pagtiyagaan, di ba? Unless kung wala na talaga, kung wala ka talagang magamit na T V, yan. Siguro yan yung time na para mag-isip ng ilang beses bago tayo bumili ng T V. Pero meron pa naman tayo nagagamit, kaya meron pa tayong choice. Hintay lang tayo ng mga sale na maganda. Ito yung sinasabi ko eh. Pag nagbablog ako, pag nawiwili ako sa pagbablog ko, hindi ko napapansin yung mga tao sa akin nakatingin na. <laughs> Ang lakas ko kasi magsalita eh, no? Yan, sabi naman ng iba, gusto nila magano daw ako ng mic. Eh, okay naman yung GoPro natin, ano. Sumisigaw lang naman ako pagka maraming tao, maingay, katulad ng pumunta tayo sa K-Days.
Pero ito ganito naman, hindi naman ganun kadami ang tao, okay lang. Dito muna tayo sa ano, sa Northgate ulit. Kakain lang tayo mga kainags, ano? Makulimlim na naman yung ulap natin, no? Yan. Yan, dito muna tayo. Tapos pupunta tayo doon sa ano, Walmart mamaya. Yan. Oh, maraming tao ngayon sigurado kasi ano eh. Uh, Asian store to eh. Tayo. Ah. Ah. Yan, doon tayo. Yan, oh, daming pagkain mga kainags, oh. Mili tayo rito, ayan, oh. Mili tayo rito. Kanin, syempre. Ulam. Ayun, oh, mga ulam. Yan yung order ko mga kainags, ano. Uh, pork balls, tapos gulay, tapos brown, ano, brown rice. Yan, tapos maghanap tayo dito ng mga tinapay. Gusto ko na itong tinapay bago tayo pagkatapos natin kumain eh. Ito, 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 to. Yan, kuha tayo isa. Kuha tayo isa mga kainags, ano. Busog na naman tayo tapos Coke or Sprite. Yan, kain muna tayo mga kainags, ano. Ito yung ulam natin, oh. Yan, sarap, no? Sarap. Hmm. Gutom ka agad ako eh. Di pa kasi ako nag-uumagahan, eh, no? Yan. Ano na to, parang merienda na pinagsamang umagahan tsaka ano, tsaka tanghalian. Mhm. Sarap, ah. Mhm. Mm. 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 Sarap. Ito yung sinasabi nilang ano, no, yung tenga ng daga. Tenga raw ng daga to eh. Mga nakikita natin sa ano, sa mga patay na puno, yung mabasa, basa-basang puno. Sarap to, paborito ko to mga kainags, ano. Nahalo sa pansit. Yan, no? Hmm? Sarap. Ha! Busog mga kainags, ano. Tapos uh, balak kong pumunta ron sa Walmart. Tapos eh, bibili ako ng ano doon. Balak kong bumili ng ano, yung weightlifting para sa braso lang natin. Kasi meron akong weightlifting sa bahay. Kinuha ng bunsong prinsesa ko, nilagay niya sa kwarto niya. Okay lang, may lum- medyo luma na yun eh. Bibili ako nung ano, yung weightlifting na fixed na. Yung fixed na hindi mo na kailangang palit-palitan pa. Yung buhat ka na lang ng buhat. Kasi yung nasa prinsesa natin, yun yung napapalitan mo yung ano, yung mga bigat na mga plato. Pero yung bibili natin ngayon, yung balak kong bilhin ngayon, yung ano na lang, yung fix na twenty kilos. Isang ganun, para buhat lang ng buhat, hindi na tayo magpapalit.
Kaya kailangan natin yan mga kainags, ano? Tapos push up sa umaga, di ba? Para yung figure natin eh manatiling macho at malakas ang dating. Yan. Siyempre pag nagkakaedad, mas maganda yung minimaintain natin yung ating figure mga kainags, ano? Yung pang may korte pa rin. Tsaka yung tiyan ko, talagang minimaintain ko yan. Medyo hindi naman hindi naman ganun ka kaganda yung tiyan ko, pero ayoko lang yung sobrang laki. O, di ba? Medyo malaki lang yan kasi busog tayo, kumain tayo eh. Oo, di ba? Iniipit ko pa yan ha. <laughs> Ang hira. Ah, dati kasi nagsisit up ako. Kaya lang, nagkakaroon ako ng sciatica pag nagsisit up ako. Yung merong, merong lumalabas na ano, lumalabas yung yung ano sa yung fluid sa backbone ko, kaya nagkakaroon sciatica. Masakit sa masakit sa likod. Meron ako ano rito eh, yung mouthwash oh, to. Ano to, laging lagi nandiyan yan kasi pagka, especially pagka uminom tayo ng mga matatamis soft drinks.
Parking recording started.
Pag uminom tayo ng mga soft drinks na mat- uh, mga matatamis na drinks mga kainags, ano. Uminom tayo ng ano, mag-gargle pala tayo ng ano, hindi uminom ha. Mag-gargle tayo ng mouthwash kasi tatanggalin yan yung sweetness sa ngipin natin. 'Di ba? Alam naman natin na yung sweet, yung tamis ay kalaban niya ng ngipin natin, 'di ba? Tsaka hindi maganda yung masyadong matamis. Ito yung maglilinis ng ano mga mga matatamis sa ating ngipin para hindi lapitan ng mga decay, bacteria. Hmm. Hmm. Yun. Ayos. So, pasintabi po sa kumakain, ano? Naglilinis lang tayo ng ating hininga at ng ating bunganga. Yan. Kasi syempre pag bunganga tayo ng bunganga, minsan eh pinapasukan ng mga bakterya yan. Maswerte na lang tayo pag walang pumasok na langaw <laughs> sa bunganga natin. Pag bunganga tayo ng bunganga. Alam niyo naman ako, bunganga ako ng bunganga pag naglalakad, kakablog natin mga kainags. Buti nga kung langaw lang, eh paano kung may lamok pang pumasok? <laughs> Bagay, laman tiyan din yun. <laughs> Bihira naman. <laughs> Tara na nga, mga alis tayo. Ba't ba napupunta sa ganyan yung usapan natin? <laughs> Bihira. Whew. Ah, alright. So dito na tayo mga kainags, ano? Nasa loob kasi niyan yung Walmart na pupuntahan natin eh. Ito yung, ito yung bakas nung tag-ulan nung mga nakaraang gabi, nung nakaraang araw. Yan, oh. Yan, tapos si Haring Araw, buti naman nakasilip na. Yan. Yan. So ito yung bibilhin ko mga kainags, ano, yan oh, twenty kilos, forty-five dollars, ano, kunin ko na to. Yan. Ah. <laughs> Bilhin ko na to.
Bumili ako ng ice cream na paborito ko ito, coconut. Yung binili natin dito. Yan. Tambay muna ako rito habang kumakain tayo ng ice cream. Ayan, oh, <laughs> di ba? Mm. Sarap pag pumupunta ako rito sa, ay meron ako ano. Pag pumupunta ako rito sa sa Northgate, bumibili talaga ako nito mga kainags, ano. Nitong uh, ice cream. Mm. Sarap. Sarap to, eh, paborito ko to, eh, coconut. Mm. Ang dami lumalabas, oh. Oh, di ba? Tapos pinagtitinginan tayo ng malaki itong sasakyan, tsaka nagdadaan dito. Mm. Sarap. Mm. Mm. Tumutulo, sayang. Mm. Inggit sila yung mga dumadaan dito. <laughs> Parang bata, eh, no? Nang inggit pa. Mm. Hello! How are you? Yeah. So yung apa kasi ng ano, yung apa ng ice cream, tinapon ko dyan kasi alam ko kakain yung mga yan eh. Nakita agad nila nung nung tinapon ko yung apa, ang dami nila oh. Wow, ayan sila, okay, nakain na nila oh. <laughs> Dami oh. Once uh, magtapon ka ng pagkain dito, pag nakita nila yan mula sa taas, pupuntahan ka na ng mga yan oh. Tingnan mo, ang dami ano. Wow. <laughs> Ayan oh, magmula ron, dami na nila rito oh. Basta pag meron nagbigay ng pagkain, talagang pupuntahan nila yan hanggang doon yan oh. Kita nyo, no? Dami, no? Yan, tapos manghihingi na ng pagkain yung mga yan, no? Ang ganda lang nilang tingnan pagka ano, no? Yung lumilipad talaga sila nang malapitan sa'yo. Ayan, no? Hanggang doon na yan. Oh, di ba? Grabe, no? Dito lang ako nagtapon, nagtapon lang ako rito yung apa, apa ng ice cream. Tinapon ko dyan. Kita na agad nila, basta yung isa sa kanila lumipad pababa, lahat yan, sunod-sunod na yan. Yan hanggang doon, no? Yan. Nakakatuwa lang. <laughs> Nakakatuwa lang kasi nakakakita tayo ng ano, ng malapitan sa ano, ng mga ibon, ano? Kasi syempre naman sa Pilipinas tayo, parang ang hirap maka ano, makakita ng malapit sa ibon. Kung mga ibon ilalapitan mo pa lang sa Pilipinas, malayo ka pa lang, lalapit ka na, tumatakbo na. Kasi parang alam nila pag lalapitan mo sila pag nasa Pilipinas ka, parang kakainin mo na sila eh, no? Yun kagad ang nasa isip ng mga ibon na sa atin eh. Hello! Ha? Wala na, wala na. Wala na.
<laughs> Ayun o, gihintay. Kulahin mo nga naman may nagbigay sa atin mga kainags. Oh. twenty-four. twenty-four gold skincare two sets for men, ninety-nine point nine percent pure gold. Anjo two inags. Yan, grabe no? Thank you very much. Ano, doon sa nagpadala, nagbigay, maraming maraming salamat sa iyo. Alam ko ayaw mo magpabanggit ng pangalan, pero sobrang na-appreciate ko talaga yung mga pinapadala mo sa akin. Kaya lalo akong gumagawa po eh. <laughs> Yan, pagka lalo tayong gumagawa po, syempre, eh, lalong nadagdag, nadagdag, nadadagdagan yung yabang natin. Yan. <laughs> So by the way, maraming salamat sa iyo. Ha. Uh, alam mo na kung sino ka, kung sino binabanggit ko sa iyo. Thank you very much. Yan. So pinadala niya to, dinala niya rito sa sa ano natin kanina, sa harapan ng bahay natin. Tapos uh, sabi ko sa kanya, maraming salamat. Thank you very much. Yan, pagpalain ka at naway lumaki pa, umunlad pa ang iyong kabuhayan at ang iyong marami pang swerteng dumating sa buhay mo. Maraming salamat sa pag-share ng iyong blessing. Thank you very much. Yan, from our sender, viewers, subscriber. Yan, thank you. Pati sa asawa mo, kumusta? Thank you din. Tingnan natin mga kainags, ano? Sabi ni Mahal na Reyna, sabi ni Mahal na Reyna, ano raw to mga kainags eh? Mahal daw to eh, no? Mahal daw to ah. Hindi ko alam kasi hindi man ako pamilyar sa mga ganitong klaseng pampapogi, pampagwapo. <laughs> may, may, may birthday. <laughs> Yan ang inags. Belated happy <laughs> birthday, your subscriber. Thank you very much. Yan sila. More power and God bless. Thank you. Yan. So maraming <laughs> salamat. Tinakpan yung edad eh, no? <laughs> Hindi natakpan lang kasi nakaganon eh. Oh. Mahirap hawakan eh. <laughs> Pero anyway, ito maganda rito. Gold oh. Ano ba to? Paano ba gamitin to? Pabango ba to? Ah, skin, ano? Skin toner for men. Wow, grabe. Ang mahal nito daw. Mahal daw to mga kainags. So, kaya pwede kayo mag-comment kung magkano to mga kainags. Ano? You know, kung magkano to. Pwede kayo mag-comment ha. Padala ng ating sender. Ano? Grabe. Babasahin ko muna yan. Ah, siguro ano to eh, no? Yung kulay gold sa umaga. Tapos yung puti sa gabi gagamitin. Parang ganon. Kasi may mga binigay din siya sa akin previously. Meron sa gabi, meron sa umaga. Diba? Nako. Lalo na naman akong popogi nito. Lalong gagwapo. At lalong kakapal ang mukha. <laughs> Thank you, Le. Yan. Ayos, ayos. So, takpan na muna natin at baka... Yan. Mabuti na lang. Mabuti na lang for men to. Kasi kung uh, pwede sa lahat to, kung unisex to, ito kung unisex to, naku sigurado. May kakompetensya ako rito. Marami. Tatlo. Tatlo kakompetensya ko rito. <laughs> Mabuti na lang for men.